Siguro po ay narinig na ng marami sa atin yung sinabi natin si Jinggoy Estrada na mabango na daw sana ang pangalan niya. <laughs> Mabango na daw sana ang pangalan niya. Dinungisan na naman daw. Nino? Neto daw na assistant engineer dahil nga sa kanyang ibinulalas, dahil nga sa kanyang ibinuking uh, tungkol nga dito kay Jinggoy Estrada. Mantakin nyo, thirty percent ay kung ilang proyekto yan. Sa isang taon halimbawa, magkano daw? three hundred fifty-five million? Sa Bulacan pa lang yon. Paano kung meron pang ibang proyekto? Ibang ibinaba rin na proyekto sa ibang lugar? Etong si Jinggoy Estrada. three hundred fifty-five, roughly around one hundred fifteen or one hundred ten million sa Bulacan pa lang yan. Ah, di ba? Laking pera. Malaking pera. Ang sabi pa na nung si Jinggoy Estrada, huwag na huwag mo daw ilihis ang issue. Yan po ang sabi niya. Sa kanilang ipinasite in contempt na kalaunan ay ipinalipat din sa pa- Pasay City Jail. Ito ang si Bryce Hernandez. Maraming bulala si Jinggoy eh. Kasi kung makikita nyo, ang isang taong uh, guilty, talagang didepensahan ng yung pagdepensa niya, makikita mo na desperado na eh. Ang dami nang idinadamay, pinepersonal na yung mga or yung nag-aakusa sa kanya. Mas maigi pa nga, tahimik ka muna eh. Tapos sa tamang panahon, diyan naman lalabas talaga ang katotohanan eh. Huwag kang ura-urada na dedepensa sa sarili mo dahil ang totoong depensa natin ay yung yung um, yung tayo ay nasa tama. Alam natin sa sarili natin. So alam mo siguro sa sarili mo, Jinggoy Estrada, na meron kang kinalaman kasi nakikita mo yan sa mga action mo ngayon. Kabado, aligaga, malaki yung or nangangamba ka na, diba? Sa mga nangyayari, nakikita niyo sa pagsasalita ni Mister Jinggoy uh, Estrada nga. Mm-hmm. So ayan, ganyan ang mangyayari sa ating bansa. Pa- kung paulit-ulit tayo na boboto ng mga katulad ni na Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero, at ng mga Duterte, o ay kasalanan niyo yan. Hmm. Meron ba kayong karapatan, kayong mga bumoto sa kanila na, na mga lampag, makiisa sa mga, sa mga demonstrasyon, makiisa sa mga uh, pag-aaklas sa kalsada? Siguro wala. Kasi ang nakikita natin, yung mga taong may lakas loob na ipaglaban ang ating karapatan at ang ating ang ating kaayusan, yung kaayusan ng ating bansa, isang bansa na walang korupsyon. Dahil sa tingin ko talaga mayaman sana ang bansa natin kung wala itong mga politiko na pulpul at korap. Oh. Sino ang may karapatan na Ipagsigawan na dapat kayo ay managot yung mga tao po na hindi bumoto sa mga ganitong klaseng politiko.